Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala siyang dapat ikabahala sa mga akusasyon na posible siyang madamay sa umano'y malawakang korupsyon sa pamahalaan. Kasunod yan ng mga isyong posibleng madawit siya dahil sa kanyang paglagda sa pambansang budget. Ayon sa Pangulo, ginagamit lang ang isyu upang siraan ang kanyang pamahalaan.
Wala naman tayong tinatago, wala tayong ano, alaw, malakas. I know that there are several, the opposition would love to bring me into this, to include me in all of this. But that's politics. That is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. O, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila.
Pero para sa political analyst na si Professor Eric De Torres, hindi nga imposibleng madamay ang Pangulo sa isyu ng umano'y malawakang korupsyon sa gobyerno.
Meron hong importanteng aspeto na dapat pong pinag-uusapan dito at yun yung accountability po. Kasi po, paano po magiging politika ito to begin with kung nung dati pa lang ay sinita at pinuna niya at isinaayos ang budget at hindi niya pinirmahan yung 2025 budget? So, lahat ng ito, yun nga po eh, all road leads din po sa accountability ng ating Pangulo.
Dagdag pa nito, maaring walang personal na kinalaman at hindi sangkot dito ang Pangulo. Ngunit ang tanong dito, ang kanyang pananagutan sa pagpirma ng panukalang budget.
Tama, maaaring hindi siya sangkot, hindi siya, walang direct interaction siya doon sa mga kontratista o kung ano paman. Pero tingin ko yung pinakamalaking pananagutan po dito ay yun pong pag-allow doon sa budget na mag-push through despite dito sa mga insertions o quote-unquote amendments na ginawa ng Kongreso.
Magugunita na bago matapos ang taong 2024, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang 2025 national budget na nagkakahalaga ng 6.326 trillion pesos. Mas mababa kumpara sa orihinal na panukalang 6.352 trillion pesos matapos nitong i-veto ang mga line items na nagkakahalaga ng 194 billion pesos na itinuring na hindi naaayon sa mga prioridad ng administrasyon. Kumpiyansa naman ng Pangulo na mapapatunayan ng administrasyon na walang katotohanan ang mga paratang na ito.